Good afternoon po, Ma'am Lodet. Sir po, late. Ang tatalakayin ko po ngayon, paano umusbong ang mga multi-company. Ang multi-company o multinational companies or MNCs ay mga korporasyong nag-ooperate sa higit sa isang bansa. Ang kanilang pag-usbong ay bunga ng kombinasyon ng kasaysayan, teknolohiya at ekonomiya. Narito ang mga pangunahing dahilan kung paano umusbong. Rebolusyon Industriyal. Sa panahong ito, nagsimulang magkaroon ng mas produksyon at modernong pabrika. Nangangailangan ng mas maraming hilaw na materyal at mas malawak na merkado, kaya't nagsimulang magtayo ng negosyo sa ibang bansa. Kolonyalismo at imperialismo. Malaking bansa gaya ng Britain, Spain at Netherlands ay nagpalawak ng kolonya para sa likas yaman. Nagtatag sila ng mga kumpanyang tulad ng British East India Company, nagsisilbing unang uri ng multi-company. Pag-unlad ng transportasyon at komunikasyon. Dahil sa tren, barko, eroplano at kalaunan, telepono at internet, naging mas madali ang pamamahala sa negosyo kahit sa malalayong bansa. Paglago ng globalisasyon. Habang lumalaki ang pangangailangan sa kalakal, nagsimulang mag-expand ang mga kumpanya sa buong mundo upang magbenta, mag-produce o kumuha ng mas murang labor at materials. Mga patakaran, pangkabuhayan at teknolohiya. Bumababa ang hadlang sa kalakalan, trade liberalization, free trade agreements, nagkaroon ng modernong teknolohiya para sa logistics at komunikasyon. Naging mas epektibo ang pamamahala ng malaking negosyo sa iba't ibang bansa. Yun lamang po, Ma'am Odette. Maraming salamat. Sir po, late.